Gerald Anderson at Paulo Avelino nagkasalubong sa studio. Kalat na kalat ang balita na nagkainitan umano at maraming staff ang umawat. Sino ba naman kasi ang hindi mapapareact sa ginawa nito ni Gerald? Hindi man lang magbigay ng respeto sa bagong partner ni Kim Chiu. Lumalabas ang pagiging red flag sa patuloy na pagmamayabang nito ni ex. Same sila na artist o artista at alam ni Paulo ang lahat ng mga pinagdaanan ni Kimmy sa kamay ni Gerald noon. Sobrang daw umano sa sakit na ibinibigay. Samantala, kasabay ng mga mainit-init na issue, sandamakmak naman ang opinyon ng mga netizens and fans. Ayon sa kanila, grabe yung welcome back ni Gerald sa showbiz. Pasabog na agad, walang paligoy-ligoy. Sinabi pang totga si Kim Chiu, kaya G na G ang management. Sinisira ang pinaghirapan ng KimPau sa ginagawa niya. Pero kahit na ganoon, alam na lahat na walang makakapaghiwalay kay Kim Chiu at Paulo Avelino. Kahit sinong tumpat sa kanila, masyado nang malalim ang relasyon. Hindi napapakawalan ang isa't isa. Ano man ang gawin mo, Gerald, wala kang project na mabubuo with Kimmy. Doon ka kay Julia. Total, magjowa naman kayo. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento. Anong say ninyo sa panibagong update na naman? Please protect Kim Chiu and Paulo sa mga mapanirang mga haters na ito.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.